Masarap na luto sa tofu, naku guys, itry nyo to. Bukod nga sa napakasarap nito ay napakadali lang nitong lutuin. Kunting ingredients lang din ang kailangan mo, kaya naman mag-start na tayo. Itong tofu nga ay hihiwain lang muna natin ng medyo maninipis. At dahil nga medyo malaki yung size nitong tofu na nabili ko, hihiwain ko lang din ito sa gitna. Pagkatapos nga ay sunod na rin natin itong priprituhin ngayon hanggang sa maging golden brown. Sa pinagprituhan lang din ang tofu pero tanggalin lang natin yung excess oil. Igigisa natin yung sibuyas. Pagka okay na, patayin na ang apoy. Ilalagay naman natin dito ngayon yung dalawang sachet ng oyster sauce, garlic powder at pamintang durog. Maglagay din tayo dito ng calamansi juice. Kung bet nyo rin ng medyo may anghang, maglagay lang din kayo ng siling haba at siling pula. Haluin ng maayos and take note lang na hindi na natin isisindi yung apoy. Pag okay na nga yung sauce ay ilalagay na rin natin dito yung prinito nating tofu. Haluin lang din ng maayos at pwedeng pwede na natin itong iserve. Mag-ready na kayo ng maraming kanin dahil sure ako na mapapa-extra rice kayo.